Same-sex marriage.
Catholic Church, pasensya na po, pero ito yung opinion ko. Kasi ako, I believe in monogamy. I think everybody has the right to love. Pero I believe also that you should stay faithful. So, pwede naman eh.
Ito, bago siya nakaranas ng malubhang karamdaman, alam naman natin, pero may update na cancer free na daw si Kris Aquino. No? Pero nakita ko to, inihayag pala niya ang lubusang pagtutol sa aral ng Simbahang Katoliko kaugnay sa same-sex marriage. No? Kung napansin ninyo si Father Jose Francisco Syquia, may lektura siya na nagsasabi sa lahat ng mga Katoliko na kung buntis ang asawa mo, dapat sa loob pa lamang ng sinapupunan, ang bata ay i-consecrate mo na sa Mahal na Birhen Maria o sa Sacred Heart and Immaculate Heart of Mary, Sacred Heart of Jesus. Bakit? Dahil pwede daw umano na sa loob pa lamang ng sinapupunan ng ina ay titirahin na sa pamamagitan ng tinatawag na extraordinary demonic attack, yung obsession. Obsession, damdamin at isipan ang tinitira ng ating kalaban, ang demonyo. Na kung siya'y babae, ilagay sa kanilang isipan, hindi ka babae, lalaki ka. Kung sila'y lalaki, hindi ka lalaki, ika'y babae. Kaya meron tayong katanungan dyan. Sang-ayon ba kayo sa same-sex marriage? Sang-ayon o hindi? Kung hindi, bakit? I-comment ninyo, mga kapatid. Tatalakayin natin dahil mainit ito na isyu. Sa kasalukuyan, merong gustong ipasa talaga itong same-sex marriage. So, tatalakayin natin ito, mga kapatid, sa ating live streaming. Samahan ninyo ako. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Kumusta? Welcome. Ito inyong lingkod, Brad Wendell Talimong, muli makasama ninyo. At sa ating mga suking taga-subaybay, huwag niyong kalimutan na pindutin ang like sa ating live. Malaking tulong na yan para sa mga aming content creator. At mag-subscribe kung bago ka lang. At pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo. Kumusta sa lahat nating mga suking taga-subaybay? So, wala muna tayong lecture ngayon sa online catechism, online apologetics sa Laoag Diocese dahil may activity yung mga youth nila at nawala daw ang kuryente dahil sa bagyo. Oh. So, sa lahat nating mga suking taga-subaybay, welcome po. May katanungan tayo diyan, no? Pwede ninyong sasagutin, yes or no lang yan. Ito, hanggang ngayon wala pa akong nakitang pabor. Meron nang pumapabor, 4 na porsyento. 96% ang no. Pabor ba kayo sa same-sex marriage? Oo. Yun. Sa lahat nating mga suking taga-subaybay, welcome. Si Psychology for Life. Good evening, Bro Wendell, watching from San Francisco, Agusan. Si Ronaldo Sumuok, si Solidong Katoliko, si Mitoy, si Karina Kaaminyo. No, according to the law of God. Si Mitoy, oo nga naman. Si Michael TV. Oh, tingnan natin sa ano, eto si kapatid na Emerson Retisa Makintura, mayong gabi, waiting ano, live Pulo Kabog, Temporary Patrol Base, 53rd IB, 1 ID Philippine Army. No, hindi po ako sang-ayon. Oh, si Kuramot Iyad. Good evening, Bro Wendell, at sa lahat ng mga taga-subaybay. Okay. So, i-answer nyo dyan, yes or no, at merong why, so i-comment na lang ninyo, no? Shout out daw si Montañez, ano? Montañez M Vlogs diyan sa Molave, Zamboanga del Sur, Christine Verdi. Bro Wendell, alam niyo po ba yung issue nila ni Suwara at Sir Jack Gaming?
Ano yon? Si Boss Noy, shout out daw diyan sa Malibay, Pasay City. Si Christian Verde, no, grabe. Ang mga LGBTQ. Si Merlinda Apilado, si Boss Noy, oh, si Solidong Katoliko, kung ano ang disenyong gawa ng Diyos, huwag pakialaman. Alan, pero alam nyo, may mga kapatid na tayo na nagpabago sa kanilang kasarian. Pero nang narinig nila ang katikisim, lalo na ni kay Dr. Ditching, na-convert talaga sila at naging Katoliko. At iniwan na yung immoralidad, mga kapatid. So sa pagkakataong ito, tatalakayin na natin, no, itong isyong ito, mga kapatid, no, ang kaugnay sa pagtutol mismo ni Kris Aquino pala noon, isinapubliko niya ang pagtutol niya sa aral ng Simbahang Katoliko. Pero nagsorry siya, no? Sorry sa Katoliko, tinanong siya, aging gay siya, tinanong siya kung ano ang kanyang panindigan sa LGBTQ.
Same-sex marriage.
Catholic Church, pasensya na po, pero ito yung opinion ko. Kasi ako, I believe in monogamy. I think everybody has the right to love. Pero I believe also that you should stay faithful.
Yun. Pero pabor siya sa same-sex marriage. So, Catholic, sorry na po. Una, mga kapatid, bilang mga Katoliko, no? Bilang mga Katoliko, dapat sundin talaga natin ano ang opisyal na aral ng Simbahang Katoliko, hindi ayon sa ating sariling opinion at kagustuhan lamang. Although mainit na issue ang same-sex marriage, mga kapatid, dahil may mga panukala kasi. At yun ang dahilan kung bakit tumakbo sa party list si Dr. Rene Joseph Bullecer sa buhay pero di nakapasok para tutulan itong mga panukala na gawing legal sa ating bansa ang same-sex marriage.
Ito'y taliwas talaga sa aral ng Simbahang Katoliko at aral ng Diyos, mga kapatid. Malinaw po ang turo ng Simbahang Katoliko, nakatala yan sa Catechism of the Catholic Church. Kaya bilang Katoliko, si Katoliko si Kris, di pwedeng susunod lang tayo sa sariling opinion at kagustuhan natin. Ito ang sabi ng Catechism of the Catholic Church 1601, the matrimonial covenant by which a man and a woman establish between themselves a partnership the whole of life is by its nature ordered toward the good of the spouses and the procreation and education of offspring. This covenant between baptized persons has been raised by Christ the Lord to the dignity of a sacrament. Kaya, bakit, mga kapatid? Alam natin, di tayo ang may-ari sa ating katawan. Ang Diyos ang may-ari sa ating katawan, no? Kaya, kung meron mang pagtatalik, dapat hihingi tayo ng pahintulot sa Diyos sa pamamagitan ng sakramento ng simbahan. Marriage is nasa plano talaga ng Diyos. At ayon pa sa Catechism of the Catholic Church, ito ang mabasa natin, Sacred Scripture begins with the creation of man and woman in the image and likeness of God and includes with the vision of the wedding feast of the Lamb. Scripture speaks throughout the marriage and its mystery, its institution, and the meaning God has given it, its origin and its end, its various realizations throughout the history of salvation, the difficulties arising from sin, and its renewal in the Lord, in the new covenant of Christ and the Church. Bakit sang-ayon si Kris? Sorry daw umano sa mga sa Simbahang Katoliko. Sabi niya,
Same-sex marriage.
Catholic Church, pasensya na po, pero ito yung opinion ko. Kasi ako, I believe in monogamy. I think everybody has the right to love. Pero I believe also that you should stay faithful. So pwede naman eh. And I think dapat magkaroon ng recognition of civil unions.
Pwede. Sa kanyang opinion, pwede naman. No? Yung lalaki, lalaki, babae, babae. Eh di ba nila napansin na kahit nga babae, lalaki, magkahiwalay pa?
Na ikinasal na sa simbahan, pero may mga nagkahiwalay pa. Babae yan at lalaki, may mga nagkahiwalay pa. Kahit ikinasal yan, kahit bungga-bungga pa ang kanilang kasalan, pero nagkakahiwalay pa. Yun pa kayang lalaki, lalaki, babae, babae, tandaan natin, no? Isa sa mga taktika kasi ng fallen angels, ating kalaban mga kapatid, na gusto nilang kalimutan ang ating identity, na makalimutan na natin ang ating identity. Naalala niyo yung temptation kay Eva? Di ba? Anong sabi ng demonyo? Ba't di kayo kakain sa bunga sa punong ito? Sabi ni Eva, hindi. Dahil pagkakain kami, mamamatay kami. Anong sabi ng demonyo? Hindi kayo mamatay. Hindi kayo mamatay. Bagkus, magiging kayong katulad sa tagapaglikha ninyo. O say, gusto ng demonyo na makalimutan yung real identity natin. Una, diyan pa lang sa unang temptation, si Eva ang tinira ng demonyo. Makita ninyo, para bang gusto niyang makalimutan ang identity na mula pa sa simula, ang Diyos ginawa na niya ang tao na hindi talaga mamatay. Ino-offer ng demonyo yung tinatawag na empty promise. Di ka mamatay, di kayo mamatay. Bagkus, magiging katulad kayo sa tagapaglikha ninyo. Gusto ng demonyo na ang tao ay kumikilala sa kanyang sarili bilang Diyos din. At yun ang ginawa ng demonyo sa kanila. Bilang mga fallen angels, sila ay mga anghel noon. Ngunit, di nila matanggap na sila ay mga anghel. <clears throat> Para sa kanila, sila din ay mga Diyos. Kaya alam nyo ba, kahit sa deliverance at even sa solemn exorcism mga kapatid, even solemn exorcism sa mga kaparian na mga exorcist, may mga demonyo na magsabi sa pamamagitan ng katawan ng sinaniban, worship us, worship us, we are your gods. Pansinin ninyo, plural ang ginagamit. Worship us, worship us, we are your gods. Oh. So yun, di nila matanggap na sila'y mga anghel. Para sa kanila, sila'y mga Diyos. At yung damdamin na yan at isipan na yan ng mga fallen angels, gusto nilang i-share sa tao. Kung ika'y lalaki, tinitira nila yung isipan at damdamin, hindi ka lalaki, babae ka.
Kung ikaw na may babae, hindi ka babae, lalaki ka. O, yan. Yun ang realidad. At yun ang di alam. Pagkatapos, buwit na lang sa Estados Unidos ni President Trump ay di na niya pinapayagan ito. Pero unti-unti dito sa atin, may mga nagplano talaga na magiging legal ang same-sex marriage. Okay, tuloy natin.
Kasi mga best friends ko, di ba, are mostly gay. And like, someone like Boy Abunda, who has been
Oh, iyan. Yun ang dahilan na tinututulan niya ang aral ng Simbahang Katoliko ni Kris dahil sa kanyang mga kaibigan. Ano po ba ang ating pananampalataya? Nakabatay ba ang ating pananampalataya sa ating kaibigan kung ano sila? Di po ba meron tayong Apostles' Creed, the 12 Articles of Christian Faith? Binibigkas natin yan, sinasambit natin yan every Sunday. Sinasambit natin yan sa pamamagitan ng magrosary tayo. Pinamemorize yan mula pa ng mga bata. Bakit na sinasambit natin yan? Dahil ang Apostles' Creed, mga kapatid, isn't just a summary of beliefs. Ito'y pakipagdigma. Pakipagdigma laban sa kasinungalingan na Juan 8:44, ang demonyo ang ama ng kasinungalingan. At ito'y ating ibinibigkas dahil itong pananampalatayang ito ay ang binhi nito ay ang dugo ng mga banal. Oh. Okay. So, hindi nakabatay kung ano ang uri ng kaibigan mo, kundi ano ang turo ng Diyos kaugnay dito.
In a relationship for 30 years. Hindi fair na pag may nangyari kay Boy, 'di ba, yung ano, magulo, walang rights. Kasi 'di ba nangyayari daw 'yun eh, na minsan kunyari sa ospital, 'di ba, yung pipirma ng do not resuscitate or yung pipirma ng mga papeles sa ospital, hindi naman pwedeng si Bong na 30 years niyang partner ang gagawa nun. Kailangan blood relation. So, in that sense, sana bigyan ng pagkakataon. Pero alam ko mahirap yon dahil sarado Katoliko tayo.
Whew! Oo nga.
Oh, yan.
May paho pa siya, no? Mahirap talaga yon dahil saradong Katoliko tayo at may pa pa si Kris dito, no? So, ang tanong, masama po ba o kasalanan po ba yung homosexuality, yung pagiging bakla? Ano po ba ang aral ng Simbahang Katoliko kaugnay sa homosexuality? Kung sisilipin natin ang Catechism of the Catholic Church, ito po ang ating makita, mga kapatid. Homosexuality refers to the relations between men or between women who experience an exclusive or predominant sexual attraction toward person of the same sex. It has taken a great variety of forms through the centuries and it in different cultures. Its psychological genesis remains largely unexplained, basing itself on the sacred scripture, which presents homosexuality acts as acts of grave depravity. Tradition has always declared that homosexual acts are intrinsically disordered. They are contrary to the natural law. They close the sexual act to the gift of life. They do not proceed from the genuine affective of sexual complementary. Under no circumstances can they be approved. Yun ang turo ng Simbahang Katoliko kaugnay sa homosexual, mga kapatid. Isang malaking kasalanan ayon po sa banal na kasulatan at ayon din sa banal na tradisyon ang Homosexuality Act. So kapag ang isang tao, bakla o tomboy, ay makipagrelasyon, yan ang punto, makipagrelasyon sa kapwa lalaki o kapwa babae, isang relasyon na malaking kasalanan. Ano ang sabi sa Biblia? Malinaw ang sabi sa Leviticus chapter 18 verse 22. Huwag kayong makipagtalik sa kapwa ninyo lalaki. Iyan ay karumaldumal. So, very biblical, hindi batay lang sa ating opinion, batay sa ating damdamin. Diba? Leviticus, Kapitulo 20, versikulo 13. Ang lalaking nakikipagtalik sa kapwa lalaki ay gumagawa ng karumaldumal na gawain at pareho silang dapat patayin. Yun ang batas ng mga Hudyo noon, no? Na karumaldumal. Bakit karumaldumal? Sapagkat ang ganitong gawain ay hindi natural. Hindi natural para sa kanila. Malinaw po ang nakasulat sa Biblia. Kung basahin natin ang nakasulat sa Judas Kapitulo 1, versikulo 7, ito po ang ating mabasa. Alalahanin din ninyo na ang Sodoma at Gomora ay mga karatig lunsod, at mga karatig lunsod ay nalulong sa kahalayan at di karaniwang pagnanasa ng laman. Kaya't sila'y pinarusahan sa apoy na di namamatay bilang babala sa lahat. See? So, malaking kasalanan talaga, mga kapatid. Pero, yon. Kasalukuyan itong gustong ipasa ng mga ilang mambabatas na magiging legal sa ating bansa. So, meron tayong boses ng masa diyan, no? Sige, sagutin nyo, pindutin nyo diyan, mga kapatid, kung sang-ayon ba kayo sa batay sa ating katanungan. At ayon sa Roma Kapitulo 1, versikulo 26-27, sabi ni San Pablo, dahil dito'y hinahayaan sila ng Diyos na mahahalay sa pagnanasa. Ayaw nang makipagtalik ng babae sa lalaki. At sa halip ay sa kapwa babae sila nakipag-ugnayan.
Sa ganoon din, ang mga lalaki ay ayaw makipagtalik sa mga babae at sa kanilang kapwa lalaki na sila'y nahuhumaling. Ginagawa nila ang mga kasuklam-suklam na bagay, kaya't sila'y parurusahan ng nararapat sa kanilang masasamang gawa. So, malinaw ang sinabi diyan sa banal na kasulatan at turo ng Simbahang Katoliko. Kaya mga kapatid, no, ang issue kaugnay sa same-sex marriage ay isang malinaw na aral na nasa kalaban mismo. Dahil di nila matanggap na sila'y mga anghel, para nila sila'y mga Diyos.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.